To be honest, I don't depend. If they give, they give. If they don't, they don't.
Mainit na pahayag. Sinagot ni Ellen Adarna ang ilang kontrobersyal na tanong ng netizens mula sa usaping sustento hanggang sa chismis na wala raw siyang savings. At sa lahat ng ito, nanatili siyang kalmado, diretso at walang pasubali. Narito ang buong detalye. Pinakaunang umagaw ng atensyon ang sagot ni Ellen patungkol sa finances kasama ang mga ama ng kanyang mga anak. Nang tanungin siya, "How do you handle finances with your baby dads? Like unsaon pag-divide?" Hindi na siya nagpaligoy-ligoy. Ang sagot niya, "If they give, they give. If they don't, they don't."
To be honest, I don't depend. If they give, they give. If they don't, they don't.
Ayon kay Ellen, hindi siya umaasa at hindi siya nagdedepende sa sustento mula sa mga ito at hindi rin umano siya nagde-demand. Agad namang umani ng libo-libong komento ang pahayag na ito at muling nag-init ang diskusyon online. Kasunod nito, sinagot din ng aktres ang tanong kung kumusta na ang kanyang buhay ngayon. Tinanong siya, "How are you doing so far? What's making you busy or helping you ease your mind?" At dito, mas lalo nating nakita ang pagiging hands-on mom ni Ellen. Ayon sa kanya, siya ang nagluluto para sa mga bata. Siya ang naghahatid at sumusundo sa school. Siya rin ang nagdadala ng lunch ni Elias araw-araw aniya. So far, so good daw ang kanyang buhay.
Good, busy. Um, I've been picking up, dropping and picking up my son in school.
Simple, tahimik at nakafocus sa kanyang mga anak. Pero hindi dyan natapos ang tanong ng netizens. May isa pang nagtanong kung totoo raw ba ang kumakalat na wala siyang savings. Agad itong sinagot ni Ellen at may halong sarcasm pa, "Who said?"
Who said?
Hindi na niya ito pinalawig. Tila nagpapakita na hindi niya binibigyang bigat ang ganitong klaseng chismis. Sa kabuuan, ipinakita ni Ellen Adarna sa Q and A na nananatili siyang matatag, independent, at fully committed sa kanyang role bilang ina. Kahit ano pa ang ibatong tanong o intriga. Ano ang tingin ninyo sa mga sagot ng actress? Sumang-ayon ba kayo sa kanyang pananaw? Ibahagi ang inyong opinyon sa comment section. At para sa iba pang breaking news at showbiz updates, huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe.